Magandang gabi mga kaibigan! Binabati ko ang lahat ng aking mga minamahal na subscribers at ang kanilang mga anak at alaga sa bahay. Huwag kang mahiya. Maghanap na ng komportableng pwesto sa harap ng ating mga YouTube screen. Lumapit tayo ng kaunti. Magandang gabi, magandang araw, magandang umaga. Tulad ng inyong nakikita, walang pagkakaiba. Kapaki-pakinabang kahit kailan, umaga man o gabi. Kaya, mga kaibigan, ngayon ay sasabihin ko sa inyo, bago kayo maglagay ng mga like, sasabihin ko sa inyo ang isang pangyayari na nangyari sa akin. Nangyari mismo sa akin kung paano ako naging biktima ng mga maikling neckbreaker at kung ano ang nangyari sa akin pagkatapos. Nang ako'y nagsisimulang magtrabaho bilang isang mano-manong therapist sa isang klinika, kasama ko ang aking kasamahan na tawagin nating Doctor B. Mahal namin ang aming mga pasyente. Kaya, mahal namin ang mga pagbisita ng mga pasyente. Gayun din ang pagsasaya sa dulo ng araw ng trabaho. Pero paano kami nagpagaling? Ibig sabihin, gumagawa kami ng mga manipulasyon na may kasamang pagpapatunog. Ang manipulasyon ay isang aksyon sa mga kasukasuan sa pagitan ng mga vertebrae, kung saan nagaganap ang pagtanggal ng functional block. At sa ganitong sitwasyon, ang pasyente ay nakakaramdam ng kaginhawaan dahil sa kusang paglambot ng kanyang mga kalamnan. Nagre-relax ang mga ito at sinasabi namin sa mga pasyente na ang kanilang mga vertebrae ay nasa tamang lugar at sila'y nagiginhawaan. Nagkakaroon sila ng kasiyahan dahil sa pakiramdam na lahat ay nasa lugar. Pero sa katunayan, ito ay ang pagbabalik ng galaw sa kasukasuan kung saan ito ay hindi gumagalaw dati. Pinapagalaw namin ito ng may tunog. Minsan ito'y nangyayari at gusto natin ito. Gusto namin ang pangyayaring ito at minsan hindi sila nagsasabi na nararamdaman nila na may block dito. Dito sa itaas, dito sa pagitan ng unang vertebrae at occiput. Bahagyang ibang amplitude, sabi niya, ay hindi sapat gumalaw ka dito, ganito. Pero ginawa lang namin ito ng simple. Nakahiga ako sa mesa dito. Ang aking ulo ay narito at may ginawa na isang simpleng manipulasyon dito na may pag-ikot. Pinatunog ang ulo ko dito. Sinabi niya na hindi sapat ang amplitude. Sabi niya, humiga ka dito. Kaya humiga ako ng ganito. Pagkatapos ay gininawa na niya ang manipulasyon. Hinawakan niya ang ilalim ng aking baba, ang kalahati ng aking ulo.
Parang ito ang akin at ang aking kalahati ng ulo. Ito na dapat ang karaniwang pagtatapos ng manipulasyon. Ito ay matatapos dito. Ang pag-ikot ay dapat na matapos. Pero may ginawa pa siyang kilos sa akin at nakita ko ang sintas ng sapatos niya at tila hindi maganda ang tunog na nagawa sa ulo ko. Pero sinabi niya na may inalis siyang block sa akin. Pero naramdaman ko na may nangyari na hindi karaniwan, hindi pangkaraniwan. Tumayo ako, mag-isa at walang tulong. Lumabas ako, naglakad, saan man, baka nagtrabaho pa. Naglakad at pagkalipas ng limang minuto dito sa lugar na ito, sa pagitan ng aking occiput at unang vertebra. Nakaramdam ako ng isang hindi magandang pakiramdam, isang pananakit. Parang may nangyari sa akin doon at malamang iyon nga ang nangyari. Malamang mayroong pinsala sa mga ligaments o sa isa sa mga kalamnan na ito tulad ng nakikita natin sa larawang ito. Ito ang aking larawan mismo. Matapos agad ang pinsalang ito. Dito ay mayroon akong apat na maikling flexor. Ang grupong ito ay dalawang tuwid na kalamnan at dalawang oblique muscles. Tinatawag itong itaas, ibaba, tuwid, malaki, maliit. At hindi ko alam. Hindi ko masabi sa inyo kung alin sa kanila ang napinsala o baka ilan sa kanila agad, ngunit ang pakiramdam ay hindi masyadong maganda. Ito ang sakit na naramdaman ko dito, hindi sa likod, hindi sa ulo, hindi sa leeg, ngunit sa pagitan nila. Unang-una, ito ang sakit. Inisip ko na ito ay pansamantala. Isang panandaliang pamamaga bago ang paggamot. Ngunit ito ay tumagal sa akin ng ganito. Sa loob ng isang linggo, hindi ito nawala, hindi ito nabawasan. Kaya kinailangan kong tiisin ito. Kailangan kong tanggapin ang ilang posisyon. Sa ilang posisyon mas kaunti ang sakit, sa ilang posisyon mas masakit, at sa kabila nito, ito ay sa dalawang direksyon, hindi niya ginawa, ibig sabihin, mula sa isang direksyon, ang aking ulo ay umikot, tulad ng isang kuwago, sa kabilang direksyon at sa kabilang direksyon rin. Minasahe niya rin ako, alam niya iyon. Baka, o baka nakalimutan na niya. Sinong makakaalam? Hindi ako galit sa kanya. Minsan, sa kabilang banda tila natuto sila. Kaya ang ginawa ko, ang sinubukan kong gawin.
Ngayon ay sasabihin ko sa inyo kung paano ko tinanggap ang sakit na ito na kalaunan ay naging kroniko sa akin. Ang mga matinding sakit na ito ay nagtagal isang linggo o dalawa. Ito ay nakakabahala at pagkatapos ay nagsimula ang mga pananakita na ito sa mga pabigat. Halimbawa, kailangan kong ibaba ang aking ulo, gawin ang isang bagay sa aking mga kamay o sa telepono. Nagbabasa ka ng iba't ibang mga akademikong libro, programa at palabas sa telebisyon. Pagkatapos kong gawin ang mga ito ay sumasakit ang aking ulo. Nagsimulang sumakit ang likod ng ulo ko. Ano ang sinubukan kong gawin? Unang-una, nagpasya akong alisin ang spasm. Para dito, minasahe ko ang buong lugar na ito. Ang suboccipital muscles. Dito sa itaas, ang mahabang extensors. Lahat sila ay nagtatapos. Minasahe ko ang mga ito gamit ang iba't ibang mga massager. Naging madali sa bahaging ito. Ang mga kalamnan mismo, itong mahabang mga extensor, ay minasahe ko rin. Inabot ko ang mga maikling extensor. Nagdulot ito ng pansamantalang epekto. Nagbigay ito ng ginhawa. Kapag nagsimula ang sakit, minamasahe ko rin. Nabawasan din ang sakit. Pagkatapos, sinubukan kong sanayin ang mga kalamnan na ito. Ginawa ko ang ehersisyo para sa mahabang mga extensor ng leeg. Ibig sabihin may ilang mga bersyon nito. Ipinakita ko na ito ng maraming beses kung saan nakahiga ka ng nakatihaya. Ilagay mo ang unan sa ilalim ng iyong ulo. Diinan ang iyong occiput. Sa iba't ibang mga posisyon na may tuwid na posisyon ng ulo, pumihit sa isang direksyon at sa kabilang direksyon upang magbigay ng higit na load sa kanan at kaliwang mga kalamnan. Naging mas madali rin ito. Ngunit sa mga load, pangunahin, kapag kailangan kong gumawa ng isang bagay gamit ang aking mga kamay o pagkatapos ng pisikal na mga load, halimbawa, pagkatapos pumunta sa gym, kapag binigyan ko ng load ang aking mga deltoid na kalamnan, kapag ang aking trapezius ay nagtrabaho pa rin, pagkatapos nito, nagsisimula na ang mga pananakit na ito. Lalo na sa occiput, sa lugar na ito. Ano kung paano ko sa wakas ay nagawang tuluyang malagpasan ang mga ito ay sasabihin ko sa iyo. Sinimulan kong gawin ang mga ehersisyo, lalo na sa itaas na bahagi ng aking mga kalamnan sa suboccipital area. Nagsimula akong sanayin sila at nagsimula na maibalik ang aking mobility ng unang vertebra na ito. Ang nangyari sa akin pagkatapos kong gawin ito sa unang ilang beses, parang ang vertebra na ito ay bumalik sa kung saan ito dapat. Ang aking minamahal na kaibigan ay inilipat sa ibang posisyon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Kaya, sa grupo ng suboccipital, sinimulan kong gawin ang ganitong ehersisyo. Kaya mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo ang susunod. Tignan mo, mula sa pinakasimpleng kilos, nagdaragdag na ng load. Kaya, ang una kong sinimulan, humiga ako sa posisyong ito, ginawa ko ang ganitong kilos.
Tumingin ako pababa, pasulong at gumalaw kasabay ng aking baba. Ibig sabihin, habang gumagana na ang aking mahabang neck extensor, ay nagtatrabaho na. Sila ang sumusuporta sa bigat ng aking ulo. Gumagalaw pa rin ako. Gumagalaw ako kasama ang aking baba, at habang ginagawa ito, naglalagay ako ng load sa suboccipital muscle. Ang kahinaan nito ay ang tensyon sa maikling neck extensor. Mapapansin mo ang occipital nerve na naiipit na nagdudulot ng pananakit ng ulo. Naiipit ang vertebral artery, pagkahilo at ingay sa tainga. Patuloy na manood. Hawakan ang likod ng ulo, ang ulo, ang simula ay nasa ganitong posisyon. Tingnan din natin ito pababa at mula sa posisyong ito, hanapin ang posisyon dito. Tumingin sa ibaba. At mula sa posisyon na ito, nagtatrabaho rin ang subrod. At nagtatrabaho, at ito ang grupo ng kalamnan sa likod ng ulo. Isang option ay maaari mong gawin ito gamit ang tuwalya. Ang pangalawang option ay maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng paghawak ng iyong mga kamay. Kung nakakaranas ang isang taong ng pananakit ng ulo sa buong araw sa may bandang likod, subukan ninyong gawin ang ehersisyong ito sa mga sandaling iyon. Kadalasang nakakatulong ito na magdulot ng stress sa mga kalamnan. Ngunit hindi kailangan ng malaking resistance. Dapat kang magbigay ng kaunting resistance dahil ang mga kalamnan dito ay maliit. Dahil sa dami ng mga pag-uulit, sila ay magiging stressed. Ang dugo ay darating sa mga kalamnan, sila ay magiging tunado. At ang ikatlong ehersisyo ay para sa kabaligtaran na grupo ng kalamnan sa harap. Lahat ng ito ay mga kalamnan na matatagpuan sa likod natin dito. At sa harap, mula sa mga vertebrae dito sa loob mismo. Sa pagitan ng unang vertebra at occipital bone, mayroon tayong mga kalamnan. Mga maikli rin na gumagawa ng kabaligtaran na kilos. In English, measures neck flexor. Para sanayin ang mga ito, humiga ng nakatihaya. Itaas ang iyong ulo at magsisimula ka ring itaas ang iyong baba. Gumawa ng mga kilos na paitaas at pababa, o kung hindi ka komportable, maaari mong bahagyang ibaba ang iyong ulo. Pero huwag mong masyadong ibaba ang iyong ulo, kundi magsisimulang magtrabaho ang iyong mahabang neck flexor. Ito ay ang sternocleidomastoid na kalamnan, medyo sa scalene. Kailangan mo talaga na mas gumana ang iyong kasukasuan sa pagitan ng iyong unang vertebra at occipital bone para mas marami ang galaw doon. At sa ganitong paraan, gawin mo rin ang sampu hanggang labinlimang kilos. Gumawa ng dalawa o tatlong approach sa mga kalamnang ito. Ito ang lahat ng ehersisyo para sa pag-ehersisyo ng mga kalamnan. At ito ang ehersisyo na pagkatapos nito, ang aking spine ay naging tuwid. Ngayon ay ipapakita ko sa iyo.
Ito ang sinusubukan gawin ng mga taong naglalagay sa lugar ng atlas. Dati, may mga espesyalista na nagsasabi na lahat ng sakit ay nagmumula sa maling posisyon ng unang vertebra. Ganitong klaseng galaw, ngunit ito ay dapat na gawin lamang matapos mong gawin ang lahat ng iba pang ehersisyo. Tingnan mo, humiga ka ng nakatihaya, itataas mo ang iyong ulo. Ilagay mo ang iyong mga kamay sa iyong batok at gawin mo ang ganitong klaseng galaw habang nakahiga. At dito, sa ganitong paraan, ang mga kalamnan ay tensed, na ang unang vertebrae ay nagsisimulang gumalaw sa tama at natural na landas nito. Ang mismong posisyon ay naiiba dahil itinaas mo ang iyong ulo, inilagay mo ang iyong mga kamay dito. Dito, makukuha mo, at ang harap na kalamnan ay bahagyang malalagay sa tono. Pero hindi talaga sila labis na mai-strain, at ang likod ng mga flexors ng leeg ay hindi rin mai-strain. At sa posisyong ito, magkakaroon ka ng paggalaw sa pagitan ng unang vertebrae at ng occipital bone. At kung ito ay nasa maling posisyon, ito ay dudulas na parang mantika. Gawin din ito ng sampu hanggang labing limang ulit. Posible ang tunog parang isang click ang mangyari kung saan ito ay parang magseset sa lugar para sa iyo. Kaya, mga kaibigan, ganitong set ng mga ehersisyo ang nagpapabuti sa pag-andar ng mga kalamnan sa occipital area. Nagpapabuti sa supply ng dugo sa utak dahil tinatanggal natin ang pagkaipit sa vertebral artery. Sa occipital nerve, pinapabuti natin ang daloy ng dugo papunta sa utak. Kaya mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo, mag-iwan ng like, maglagay ng komento. Ganun din, para sa inyo, lalo na sa aking mga paboritong subscriber. Naghanda ako ng set na sa tulong nito, kayo ay makakagawa tulad ng sa unang vertebra na makakaapekto sa lahat ng iba pa. Naghanda ako para sa inyo ng set na sa tulong nito, maibabalik ninyo ang mobility ng bawat vertebra sa cervical department ng spine. Ipapakita ko sa inyo kung paano magalaw ang bawat vertebra sa iba't ibang anggulo. At kung mayroon kayong limitasyon sa paggalaw, ito ang paraan para matanggal ito. Ang set na ito ay nasa link sa description. Puntahan ninyo ito at gawin agad. Mag-like at mag-iwan ng mga komento. Hanggang sa susunod nating pagkikita, mga mahal kong kaibigan. Tulungan ang magulang maging aktibo sa sports. Hanggang sa susunod na episode.